Yes. Good evening. Vlog muna tayo kasi habang nakahiga. Tumatakbo. Yan, habang nagsasaing. Yan. Sa rice cooker. Tayo naman ay papahinga muna. Ayan. Naglalaba kanina, hindi ko na pinapakita sa video. Nakakapagod din. Kahit nandito lang ako sa bahay, daming linisin. Tapos yung anak ko pa na sa awa naman ng Panginoon, magaling na. Hindi naman totaling ano, kasi mayroon pa talaga, nag-iinuman pa ng gamot. So, si misis naman, may trabaho din kasi, eh, hindi niya maalagaan. So, ako lang talaga. Kaya ako dito sa bahay. Ako nga, stress na ako rin eh. Kasi gusto ko na rin magtrabaho. Trabaho ko naman nasa construction lang din. Eh, mayroon nga sanang gagawin kaso nga wala namang mag-alaga sa anak ko ano. Kasi bawal man rin sa kanya nga magpagod. Hindi ko pwedeng iwanan rin siya dito kasi yung isang anak kong babae nag-aaral din, college. So, wala din. Eh, malayo pa naman. Kaya dito ako sa bahay. Thank you pala guys sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po din yung iba pa dyan na hindi nakapag-subscribe. Thank you, thank you po. Malaking tulong na po yun. Kahit ako nga wala pang ang baba pa ng subscriber eh. Pero maraming salamat din po sa inyo kasi May mga tao din palang nanonood sa video ko kahit wala, hindi naman ano ng content, walang content. Kasi kung ano lang ang maisipan ko pag naiinip kasi ako. Yun. Kumbaga eh, tinatry ko lang kung sana balang araw palarin naman kung iano naman ni Lord na maganda, kung magkaroon ako ng content, kung sa labas, pinaka the best siguro marami din akong matutulungan. Kasi pangarap ko rin yun eh. Pero siyempre, hindi ko man magawa yun kasi dito ko sa bahay ngayon. Nag-alaga ko sa anak ko. Naglalaba, naglilinis, lahat ng gawain dito, nagluluto, namamalengke. Ginagawa ko lahat. Pero siyempre, pag nandito lang sa bahay, nakakainip. Minsan ma-stress ka. May problema. Oh, so yun lang guys. Thank you. Maraming salamat sa mga nag-subscribe. Sana po i-share at i-like at paki-subscribe na lang din po. Malaki tulong po yun. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.